Isang napakalakas at napakabisang paraan upang pumasok ang swerte at kumapit ang swerte sa'yo. At lagi kang swertihin sa iyo pong mga lakad. At bago po matapos ang taon, unexpected na pera po ang darating sa inyo. Magtiwala ka lang at maniwala ka na ito po ay gagana sa iyo. Kung gumana ito sa akin, kung gumana sa iba, alam ko po gagana din ito sa iyo. Pampaswerte ito sa mga mananaya, sa trabaho, sa negosyo. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito kung paano gawin, panoorin lamang ang video ito at ituturo ko po sa inyo kung paano ito gawin. At kung kayo man po ay baguhan po dito sa ating YouTube channel, huwag po niyo kalimutan, like, share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. At don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. Hello mga kaswerte, kumusta? Welcome to our YouTube channel. Kumusta na po ang aking mga taga-subaybay, Luzon, Visayas at Mindanao. At ganun din sa ating mga kaibigang OFW na mahilig po sa mga pampaswerte. Kumusta na po kayo at Merry Christmas po sa lahat. So ngayon po guys, no, ang ating pampaswerte ngayon na ibahagi sa inyo ay napakaganda po nito. Ito po ay makakatulong po ito sa inyo upang magiging mapagaan po ang pasok ng pera sa inyo at swerte po ito sa pananalapi. Kung ikaw man po ay isang mananaya guys, maganda rin mayroon ka nito. At kung gusto mo rin magkakaroon ka ng ipon, baga sa ano, makapag-ipon ka, no? Ma-minimize mo yung gastos mo. Ayan guys, magdala ka nito. Makakatulong po ito sa inyo guys. Okay? So, kasi guys, minsan po, 'di ba, kung nangyari na po sa inyo yan, may pera kayong hawak ngayon na hindi po niyo inaasahan na mayroong mapaggastusan, yung mga hindi talaga ini-expect, no? Yung mga emergency. Kaya para maiwas po kayo sa mga ganyang sitwasyon guys, ayan po, mas maganda po mayroon ka nito sa iyo pong bag or sa iyo pong pitaka. So ayan, gawin po ito guys na may lubos na paniniwala. Napakagandang gawin mo po ito guys ngayon pong December 8. Okay? Yung December 8 guys ay first quarter ng buwan po. No? Maganda po gagawa tayo ng mga pampaswerte guys, yung pag-umpisa po ng pagsibol ng araw. Okay? So ngayon po guys, kailangan na kailangan natin ang oras. Sa oras naman po, kailangan tahimik. At gawin mo po ito pagising mo sa umaga. And then, magsindi po kayo ng kandila. Magdasal kayo ng taimtim. And then, pagkatapos mong nag-pray, pagkatapos mong nagdasal, ayan, magsindi ka ng Chinese incense. And then, hayaan mo lang yung kandila at saka Chinese incense na nakasindi. Pagkatapos guys, kumuha po kayo ng isang pirasong maliit lamang po na luya.
Ang luya guys, makakatulong po ito sa inyo upang mag-attract ng swerte sa pananalapi, upang magiging magaan po ang pasok ng pera sa inyo. Kung kayo man po ay laging nagigipit, makakatulong po ito. Guys, ang mga pampaswerte po, gagana lamang po ito pag ikaw po ay naniniwala. At ikaw po ay isang taong positibo po. Siyempre, samahan po ito ng pagdadasal, sipag at tiyaga, and then guys, positive mindset. Once na ikaw po ay isang positibong tao guys, ma-attract mo yung mga magaganda po. Okay? Kaya napaka-importante po natin na focus po tayo sa mga positive na bagay. So ngayon po guys, ganito lamang po kaliit na luya po ang iyo pong ihanda. Okay? And then mag-ready din po kayo ng panulat. Depende po sa inyo guys kung may red pentel pen kayo, yan po. Maganda po yung red pen. So, ngayon po guys, bakit po ngayon pong December 8? Ang December 8 po guys ay birthday po yan ng ating Virgin Mary. And then, first new moon po yan. No? Kaya, I know, first quarter. First quarter po. Okay? Sa Bisaya pa, unang subang. Hindi siya new moon. First quarter. So, maganda, gumawa ka nito. Okay? Once na nakapag-ready na po kayo guys, at yung luya po na medyo, yung bang hindi gaano baby, yung tamang-tama lamang po. May katas pa siya guys. And then, ang gagawin po ninyo guys, di ba po nakapag-pray na kayo, nakapagdasal na kayo, no? Ayan, nagsindi na kayo ng Chinese incense. Ang Chinese incense po, nakakatulong po ito na linisin po yung kung sa Bisaya pa, palibot bitaw, yung nakaikot sa'yo. Linisin mo na yun. Alisin mo na yung negative energy. Kasi yung negative energy, yun po yung nakakaharang po siya para hindi mag-grant ang iyong wish. So, kailangan mong linisin muna yan. So, once na nakasindi na po yung inyong Chinese incense, guys, hayaan lamang siya dyan na umuusok. Yung amoy ng Chinese incense, yan po, Chinese incense, so guys, kung hindi kayo familiar, ito po yun. Guys, makakabili po kayo nito. Ang dami pong mabibili nito, guys. Dito sa amin, guys, nakakabili po kami dito. So, yung mga nagtitinda po ng mga ano, yung mga, so, sa mga Chinese po. Okay? Yan, makakabili. Mayroon din kayo mabibili niyan sa Gaisano Mall. Okay, guys? So, ngayon, magsindi po kayo niyan. Pagkatapos, ang sindihan po ninyo, guys, ay 7 piraso lamang po nito. Itong ganito po. Okay? 7 piraso. Ingat lamang po guys sa pagsindi. Pero guys, kung ikaw isang OFW and then bawal po sa inyo na magsindi po kayo ng Chinese incense or kandila. Ayan, okay lang po yan. Humarap po kayo sa may silangan. And then, ang gagawin niyo po guys, ito pong iyo pong luya. Sulatan po ninyo ito ng tatlong 8. Sulat mo dito yung 888. 888, 888. Bawat Tatlong part po. 888, dito po 888, then dito din 888. Okay? Tatlong bahagi po ng luya na ito. Pagkatapos po guys, pagkatapos po, ayan, inhale, exhale muna kayo. Inhale, exhale guys. And then, habang nag-inhale, exhale po kayo, nare-release po yung doubt at saka negative po na nasa isip ninyo po. Magiging magaan po ang iyong pakiramdam. Once na nagiging relax na po kayo, doon po, ibulong mo dito ang iyong pong wishes, ang iyong pong kahilingan. Habang binubulong po ninyo dito guys, nag-wish po kayo guys, nag-wish kayo, hawak-hawak ito, nag-wish kayo, nag-wish kayo na matupad ang inyong mga wishes or kahilingan guys. Kailangan po pag once na nag-wish po kayo guys, para bang na-picture out na sa isip mo kung ano yung gusto mo talaga. Kung ano yung gusto mong i-wish, okay? Para nakita mo siya. Pagkatapos po sa bandang huli guys, yung affirmation na I claim it. Pagkatapos nito, pausukan siya ng Chinese incense and then balutin mo po ito ng pula na tela. Pagkatapos, ilagay mo sa iyong bag. Ilagay sa bag or ilagay sa bulsa pag kayo po ay lumalakad or sa iyo pong pitaka. Ito po guys, hindi naman kailangang malaki dito. Maliit lamang po. Okay? Maghiwa lamang po kayo ng maliit na luya. Hayaan mo siyang matuyo po sa iyo pong bag or sa iyo pong pitaka kung saan po ninyo ito ilagay. Pwede sa bag, pwede sa pitaka or wallet. Ito guys, hayaan mo lang siya dyan. No? Hayaan mo siya sa loob po ng isang buwan. Guys, pagdating po ng December 30, before 31, before 31 po, kailangan po lahat ng mapampaswerte mo, kasama po ito guys, isahin mo po sa isang lagayan and then balutin mo siya guys, pwede mo siyang ibaon sa lupa or pwede mo siyang i-dispose na. Kasi guys, pagpasok po ng taon ng 2025, kailangan wala ka ng pampaswerte na madala po pagpasok ng 2025. Lahat ng pampaswerte mo ay talagang ialisin mo na. Kasama po ito guys, okay? So ito po guys, makakatulong po ito para pagpasok po ng buwan itong December na ito. Ito pong buwan ng December at pagpasok po ng taon ng 2025, maranasan mo naman yung magaan ang pasok ng pera. Unexpected na pera po darating sa inyo. Basta magtiwala ka lamang at maniniwala ka. Okay? Positive lagi. Kaya guys, sana po isa ka sa matulungan sa ating pinag-usapang topic ngayon. At tanging dasal ko po sa lahat na makapanood sa video ito, kung ano po ang iyong mga wishes, kung ano po ang iyong kahilingan, sana po ipagkaloob na sa inyo ni Lord. Okay? Ayan, ipagdasal po natin yan. So, ayan guys, kung nagustuhan po ninyo ang ating pinag-usapang topic ngayon, huwag po niyo kalimutan i-like, i-share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much guys. God bless po. Bye-bye!